Huli tayo ng pakoy. Laki, no? Guys, yan. Punta lang tayo lareta. Detang mangingisda. Areta, oh. Ay, tao. Punta lang tayo nung nanggagawa na karin eh. Tara. Ay, kayo pala pwedeng tuki. Yan. Tara na, self. Punta lang kita. Punta lang tayo, ne. Ay, punta lang kayo pala, ne. Ay, ta. Doon ako mo pala tuki. Tara na ako. Iya ako mo pala. Guys, malapit na tayo. Sea urchin, no? Nakarakal sea urchin ken. Nenge aku bisang kumain. Potang matusok ku. Palpa karetang kang Jessica Sogo. Ay, malapit na na, guys. Atyu tana kening batu. So, yan guys, ne, batanan din karin. Ita, o. Atyu tana ngeni keni. Punta lang tayo, tara. Ay, yaku mu pala. Yaku nang manto. Hello. Hello, kuya. How are you? How are you, kuya? Meron ka nang nahuli, kuya? Wow, ganda dito. Ganda pala dito, kuya, no? Malalim na yan, kuya? Pinaano mo dito, kuya? Yung pinapain mo?
Yan, yung umang.
Umang? Ito? Ah, kinakain. Ito pala yung kinakain nila.
Kinakain ng isda yan.
Yan. Nakakailang huli ka sa isang araw, kuya?
Ito, ay, pag minsan marami din, ay.
Ganda dito, guys, oh. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam, pam. Pag maingay ako, kuya, may mahuli ka?
Ayos lang yan.
Na?
Ayos lang.
Ay, kuya, ano yun? Yun.
Alon yun.
Alon lang yun? Ayun.
Bato.
Ah, bato yun? Kala ko whale.
Yan yung, sina yan yung sinasabi kong low tide. 'Di ba? Kanina high tide. O yan oh, low tide na. Mamaya nandun na yung tubig. No, kuya?
Yun na yan mamaya.
Kuya, pag nakahuli ka, bigyan mo ko no.
Pag meron, sir. <laughs>
Hindi, joke lang kuya, joke lang.
Meron.
Joke lang po. Joke na totoo.
<laughs> Okay lang po.
Joke pero totoo yun na yun. Nagbibiro tayo pero totoo na. Ang ganda oh. Nasa ano tayo? Nasa bato. Ay, ang liwanag ng tubig. Parang water. Yan oh. Si kuya, yan. Thank you kuya.
Baler po.
From Baler kuya. Panoorin mo yung video mo no. Doon sa Facebook. Basta bigyan mo akong isda na kuya. Bye-bye kuya. Thank you po.
Thank you po.
Yun, wala pang nahuhuli si kuya. Yan.
Ah, wala pa tayong <laughs>
Malas yata ako kuya. Mamaya pag mag high tide na, pupunta na dito yung mga isda.
Oo. Ano sila dito. Malapit na sila dyan sa gilid.
Yung ano kuya, may nahuli ka na dyan?
Noon, nung, nung isang araw.
Sirena.
Nahuli na.
Sirena kuya, may nahuli ka na? Totoo yun?
Ay, wala naman sirena. Ah, sirena dito, sir.
Yung balyena kuya, di ba hindi naman mababait yun?
Oo, mabait naman yun, sir. Minsan dito nagpuntahan na rin ang balyena dito.
Pag nangingi ka ng isda, bibigyan ka, no? Di ba gumaganyan? Mababait eh.
Doon ang maganda magpunta, sir.
Gumangang.
Oh, sa bato, sa bato na yun.
Doon? Doon sa bato na yon? Bakit kuya?
May kwan din yun, may maliit na kuweba doon.
Bilog? Ah? Pwede ka, pwede namin lakarin yun?
Oo, pwede nyo lakarin yun.
Oo.
Pero pag high tide na, baka di na kayo makatawid. Low tide lang.
Dapat kuya, pagpa low tide, no?
Oo, pag
Siyempoin namin, no?
eh, pwede mga uh, hindi gaano maalon doon, pwede rin maligo doon. Pamato.
Ayan yung pinanguli ni kuya, oh.
Eh, ito lang yung ginagamit kong pamato niya.
Ano yung kuya?
Bato.
Ah, bato lang yan?
Oo, nilagyan ko lang ng plastic. <laughs> Para, pan.
Mm. Yan yung kinakain niya?
Hindi, sir. Uh, lalagyan natin ng sima, sir.
Sima?
Sir. Lalagyan natin ng sima. Ito yung kanina, sir. Oh.
Mm.
Ayan. Eh, papalitan na natin kasi may gasgas na. May kagat na siya doon pati. Baka pag nakahuli ulit, malalagot na siya. Eh, eh manghihinayang lang tayo.
Oo, kuya. Alam na alam mo malaki kuya, no?
Oh, malaki yun, sir. Basta lumaban. Sabi, di, di ba sabi ko sa iyo, sir, gagalaw lang yon.
<laughs> Oo.
<laughs> Tagal.
Swerte ako, sir, no?
Oh, sir, nung dumating ka lang eh, kanina pa kumakagat yan eh. Di ko pa matsamba-tsambahan eh.
Yan. Panoorin natin gumawa ng panghuli ng isda si kuya. O, yung mga fisherman dyan. Ganito lang pala yung diskarte, oh.
Ah, heavyweight lang po itong gamit.
Minsan, kuya, nasa pamingwit din.
Opo, pag minsan sa pamimili.
Pamingwit, no?
Ito nga, kuya, buhay.
Heavyweight lang po itong gamit na panagod.
Oh, huli tayo ng pakoy. Laki, no?
Ay, pang bustog. <laughs>
Pirana yata to, kuya, eh.
Hindi. <laughs>
Pirata?
Tingnan mo, ang laki ng ngipin, guys, oh.
Oh, bustog!
Ang laki ng ngipin. Oh.
Swerte sir, mapapasama mo sa video mo yan.
Oo.
Ano ba niya, kuya?
Sige, saan kayo sir?
San Fernando po. Pampanga.
Pampanga. Ayo, sir naman na.
Ang kita ng isda.
Ba't sa Kabayanan sir, di kayo nag-check in?
Saan banda, kuya?
Yan.
Ito yung binok, eh. Mas maganda doon.
Oo sir, mas maganda doon, makakaligo pa kayo ng gilid ng dagat sir.
Kabayanan.
Oo, dyan sa parteng Sabang sir.
Sabang, no?
Liblib kasi dito sir. Di gaano matao dito. Di katulad doon sir, matao.
Matawag po doon?
Ha?
Matawag po doon?
Hmm, maraming tao doon. Nandun lahat ng turista.
Matubig din doon, kuya.
Ganito din sa dagat pero wala siyang batuan. Tahimik. Kaya dito, tahimik lang naman siya. Malapit siya sa bundok.
Oo.
Magandang
Yan. Natatapos na yung ginagawa ni kuya. Anong trabaho mo, kuya?
ako sir. Welder ako sir. Wala lang kasi kami pasok ngayon. Kaya, ito din sir, ang libangan ko.
Tapos yun yung ano, no?
Pamimingwit.
Opo.
May din din naman akong page na uh, pang fishing adventure. Eh, di lang natutuloy-tuloy.
Na kuya, hindi na problema yung pagkain mo dito, ano?
Oo sir, pag titiga rito ka, di lang problema. Pa yung mga pang-ulam-ulam lang na ako.
Hindi katulad sa atin, ano, puro bili. Doon sa inyo, ano, sir?
Oo, kuya.
Dito, punta ka lang tabing dagat, mga wheel ka lang, makahuli ka mga tatlong piraso, okay na yun. Solved na yun. Lalahukan mo ng talbos lang.
Ano?
Ayan yung...
Ayan ang pampain ka, sir.
Inuuli mo din yan, kuya.
Kakagating ka, kagating ka.
Kakagatin ka niyan.
Ayan yan, sisipitin ka niyan. Ito yung pinampapain namin, sir, dito.
Pupukpukin mo po niyan?
Ayan. Tingnan natin.
Ito natin, sir, para...
Watch and learn. Meron pong maliit na ganyan?
Oo, meron dyan mamaya sa...
Hermit crab.
Diyan sa tabing dagat.
Marami po kami nakikita ganyan.
Mm.
Baka maipit ka, kuya. Sanay ka na, no?
Hmm?
Sanay ka na yan, sir.
Hmm? Hmm?
Kinakain niyan, kuya?
Oo, kinakain din to, sir. Pero yung iba dito, hindi nila kinukuha, kinakain.
Patay na po niyan.
Namatay na siya. Ganyan lang yan, sir.
Mm. Ayun yung pangpain ni kuya.
Okay.
Hello po. Ay, kuya, ano yan? Yan naman yung nahuli ni kuya. Ah. Kinakain yan, kuya? Tingnan natin kung paano magagis si kuya. Ayan. Yo, ay, layo. Ang layo pala, kuya. Kala ko dito lang. Sobrang layo pala ng paghagis.
Ako rin eh.
Kala ko yung napapanood namin, hanggang dyan lang. Sobrang layo pala. Ah. Natin kung malakas mga gat.
Ay!
Ay, puta na ito na. <laughs> May puto siya. <laughs> Kuya, okay. Yan, tingnan natin yung nahuli ni kuya kung malaki. Bibigay niya sa akin yan. Na, nandiyan pa. Ayan, oh. Ayan, kuya, bigay mo sa akin yan, ha. First. Unang-una niya. Nakatakas? Yan, hihingin ko kay kuya. Kanina pa siya dito nang huli. Tapos hihingin ko sa kanya. Bibigay kaya.
Mukhang malaki, kuya. No, kuya? Malaki? Malaki yung ibibigay mo sa akin, ah. Nakita mo na, kuya? Kuya, nakita mo na? Ay, ang laki! Woo, ang laki! Ang laki ng ibibigay sa akin ni kuya. Ay, ang laki! Kuya, ano yan? Finding Nemo? Kuya, Nemo yata yan eh. Yung napapanood. Ay, ang laki oh.
Pakoy, sir, pakoy.
Makoy. Makoy. Galing mo naman, kuya. Mabait ka pa. Ayun. Nakahuli si kuya.
Dali din sa wakas.
Kuya. Kuya. Bigay mo sa akin yan, ha, kuya.
<laughs> Ano, pagkawan, sir. Ay.
Galing tapos.
Bigay mo sa akin yan, kuya.
Ah, sige, sir, pag uh, susunod, uh, bigay natin, sir, sa inyo, sir.
Thank you, kuya. Ang bait, ang bait ni kuya, oh. Bibigay sa akin yan.
Huwag niyo hawakan dito, sir. Oh, may tinik yan, sir, ha?
Oh, may tinik yan. Saan ko hawakan? Ay, may tinik. Ayan. Sige, kuya, bitawan mo. Ay naman. Thank you, kuya. Bye-bye. Tara, Nok. Binigay na ni kuya to. Ay, umiiyak pa, oh. Thank you, kuya. Kuya, thank you, ah. Bye-bye. Oh, may ulam na tayo.